Okay, mga boss, so kwartahan man na nga to ang ganda karon, no. Oh, na pa ano pa siya. So maglaag-laag ta karon, guys, sa diri sa Magpet. Kay mang libre daw kuno ni si Ganda. So smile jud kaayo si Ganda, no. Nagtan-aw-tan-aw pa kung unsa. Asa man kaya ni madto ni ang gandahan ni. So, naa pod na yung mga kauban, no, guys, ang ato ang ganda, no, na iyang friend, mga friend niya, oh, napadulong na nagbaklay tao ng isa. So kay mga gutom man ning mga bayhana ni, mga friend nako nga mga buutan, mga gutom man ni sila. Mamili ni siya, mamili ang tawon ni siya siyang pagkaon tawon. So mamili ni siya siyang pagkaon, no, na nay condensada and mga dessert dessert daw kuno. Na napay lechon belly, yung pinakalami lechon belly. So mabal-an na to na, guys, no, kung unsa ni nga food house. So tanawa ninyo, guys. So tara, manulod ta be, manulod ta kay para nindot kaayo. Basta nindot ta jud kaayo. Uy. Pili pili na gyud ang ato ang ganda, mga guys. Makita na to rin mga fruit halos delight, cream sundae, sa pa na dra, oh, fruit creamy delight. Yan. Mga lami kaayo na yung mga Korean garlic chicken and katong lechon belly nila, no, with the rice na siya, mga guys. Sa halagang 65 pesos only. Lami na kaayo, busog na kaayo ka. So kay gutom naman jud ang ato ang ganda, no, ni order ni siya, ni order ni jud sa siyahang gusto nga kaunon. Pero nilingkod pa ay. Tanawa, wag yun, nalibog na siya kung unsang iyahang orderon sa iyahang kwarta karon. So mo na ni si Madam, no, naga-prepare na sa ilahang nga gi-order. Maria mga kauban pod, mga kauban niya, mga gwapog, mga gwapa taon. So kabalo ko nga gutom mo, hulat-hulat lang mo dra, no. Hulat-hulat lang jud mo dra sa kay si Madam naga-prepare pa sa iya nga inyo nga pagkauno, no. Paghulat-hulat lang mo dira, pwede mo tan-aw sa lida dira ron. Pwede po mo kanta-kanta dira kung gusto mo mag-video kay. So mo na ni, guys, no, mo na jud ni, guys, ang ato ang gi-order mo ni ang chicken. Chicken ni siya, guys. So kay tulo man kabuok ang gi-order, upat day ka buok, picture picture sa dahil sila. So itanaw pa ni uban, no, na itanaw pa sila sa mga menu. Naa po diri mga special menu ni magpalit ta og lechon belly. Magpalit mo buo jud nga lechon belly, no. Sa halagang 2,000 o 1,000 na gyud na siya, mga guys. Okay, na sobraan sa kagutom. Nagpicture picture na lang tawon. Basta yung gwapuha sa nagipicturan. Gwapo kayo. Sobra kagutom na, wa gyud nakahulat si Ganda. Wa na, nalipong ni gyud si Ganda kay sobra kagutom gyud niya yung tawon, maloy mo. Pero paspas bitaw ni mo kuan ni sa food house. Na sobra kagutom mo na nag Katawa-katawa na lang, ni higda-higda na lang dira sa may sofa. Nara na sad oh, naglahi, nag-exchange na sad sila og picture picture. Oh, diri na mga guys no, magtan-aw to mga guys sa ilahang ma area diri sa may food house nila. Wa na gyud. Nitog na jud. Diretso sa may gawas, guys. So, mo na yung mga guys no, sa personal collection, dire lang sa taas sa personal collection makikita ang atuang food house. Makikita na to ang food house nga pangalan nga Federico's Lechon Belly. Federico's Lechon Belly House. So, kita na to na, guys. So wala na jud, guys, oh. Wala na jud oh. Na ni na jud Atong i-blurred lang kay basig kasab-an tani niyo.
Sana all.
So mao po niya mo ang gi-order, guys no. Mao na lami kaayo, hastang lami ah. Cream din sara. Makawaw mo nakagutom na ni kaon kakuha lagi sa nga nga. Pagkulat lang ganda kay pakaunon ti ka. Ari na guys, man ni kaon na gyud sila oh, na lami kayo lang kaon ala. Sige, shake shake lang yun, shake shake lang yun ra. Hala, paspas si jong shake yun. Paspas si jud og shake kay para hastang lami ah, hastang busuga jud nimo paghawa diri no. Busog kayo. Eh, lami kaayo. Sa kay human naman jud sila og kaon no. Human na jud sila og kaon hanay bring house na jud si Ganda. Di gyud na niya makalimutan ang BH jud. Hala, sige, putos ra gyud dira, putos ra gyud dira. Oy, Ganda no, putos ra gyud dira natawon. Parang busog po tawon ka kay wa na gyud ni bridge ni bring home na gyud siya. So buotan kay diri ang lang ano diri no. Oh, naghatag pag silupin tawon. So kay nataga na magsilupin ni ato ang Ganda. So mulakaw na ta. Ibusog naman tawon ni siya, mulakaw na ta. So kung kinsa tong mga gutom no, nga gusto dayon nga moadto do sa mukaon dayon diri sa may Magpet no, diri lang adto sa may Federico's Billy Lechon Billy House. O saba nako, Federico's Lechon Belly House. So lami kaayo sa halagang 65 pesos only. Hastang lami jud kaayo og makabusog pa tawon. Grabe lechon belly ang gikuha ni Ganda. Og katong ako ang gikaon ganiha. Cream din Sara. O busog na ko ato, wa na gyud. Nabusog jud ko ato, pwede na dili mo kaon og kanon pero hasta jung busogag jud nako tawon, nagsalo pa mi, nagtunga pa mi ni Ganda. So nanguli na gyud ning mga gwapa pings nato na nanguli na gyud. Mo ning epekto sa kabusog na sige smile sa kamera ba. Na nanguli na gyud ni sa kabusog ning mga gwapa pings nato, mga gwapo pings na sakay na gyud sa sila nga motor. O tanawang mga nawong sa mga busog be, tan-aw ta sa mga busog nato nga mga nawong, kana. O kana, naa pa gyud isa. No, mao na to, guys. Salamat.